Dili dara ko sa Proxy ko kung anak nag-review man gud. Nag-review ba? Sa online.
Timingan.
Timingan gani.
Wala generator dito.
Wala pod.
Brown out update ta diri sa among lugar, mga ka-idol. Nagsugod ang brown out diri sa among lugar mga alas 7 sa buntag. Hangtod karon na wala pa gyud mobalik ang kuryente. Akong gi-check to nga nag-ayo sa poste dito sa unahan, mga ka-idol, duol sa among balay ganiha. Ingon nila nga posible kuno mga alauna pa sa hapon bago mahuman, mga ka-idol. So murag mag-antos ta nig init <laughs> init og walay kuryente sa pipila ka oras, mga ka-idol. Wala pa ko'y nadawat nga official update gikan sa Davao Light, pero kung naa moy mas latest nga balita, palihog share lang diri sa comment section para makatabang pud sa uban nga naapektuhan. So kato lang, daghang salamat sa inyong pagtanaw. God bless.